Lahat tayo ay may bad habits na gusto nating alisin. Maaaring madalas mo masabi sa sarili mo na kakain na ako ng healthy. Hindi na ako magpupuyat palagi o hindi na ako malilate sa trabaho at kung ano-ano pa.
Wow.
Pero maski anong gawin mo, minsan hirap ka pa rin tanggalin ang bad habits mo. Dahil dito, nagkakaroon ka na tuloy ng guilty feelings or feeling of helplessness. Paano nga ba alisin ang iyong bad habits? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Para updated po kayo sa mga susunod pa natin na self-development videos, please don't forget to subscribe. Number one, maalis mo ang iyong bad habits kapag nahanap mo ang triggers mo. Ano ba ang triggers? Ito ay isang feeling na kapag ikaw ay may nakita, nakasama, or anything na biglang may naisip ka ay naa-activate ang bad habit mo. Halimbawa, napapasigarilyo ka ng madami kapag nakasama mo ang mga kabarkada mo. Mga kabarkada mo na naninigarilyo ang trigger mo. Isa pang halimbawa, palagi kang napapakain ng maraming unhealthy foods kapag ikaw ay nai-stress. Ang trigger mo ay ang stress mo. Kailangan mo i-manage ang stress mo para hindi makaapekto sa iyo ito ng masama. Identifying the triggers behind your habitual behaviors is the first step in changing your bad habit. Number two, maalis mo ang iyong bad habits kapag sinimulan mo ito ng pakonti-konti. Kung ang plano mo ay sabay-sabay na tanggalin ang iyong mga bad habit, malamang mafo-frustrate ka. Subukan mo na paisa-isa muna hanggang sa matanggal mo ang lahat. Addressing habits one step at a time can make it easier for you. Number three, maalis mo ang iyong bad habits kapag pinalitan mo ito ng good habits.
Yes! Yes!
Mas madali magtanggal ng bad habits mo kapag napalitan mo ito ng good habits. Halimbawa, gusto mo tanggalin ang sobrang panonood mo ng T V o sobrang tagal mo sa social media na halos wala ka nang nagagawa sa trabaho o sa bahay. Palitan mo ito ng good habit. Para maging productive ka, unahin mo muna tapusin ang mga gagawin mo. Kapag tapos na ang mga ito, i-reward mo ang sarili mo na manood ng T V o mag-social media. If you replace the unwanted behavior with a new good behavior, you might have an easier time breaking a bad habit. Number four, maalis mo ang iyong bad habits kapag binago mo ang paligid mo. Para ka makapagsimula ng pagbabago, kailangan mo din palitan ang mga nasa paligid mo. Halimbawa, gusto mo makatipid pero ang mga kasama mo ay mahilig gumimik madalas at sila ang nagtitrigger ng bad habits mo. Maghanap ka ng bagong mga kasama mo para ka makatipid. Your surroundings can sometimes have a big impact on your habits.
Number five, maalis mo ang iyong bad habits kapag hindi ka nawawala ng pag-asa maski paulit-ulit na bumabalik ka pa rin sa dati. Challenging ang pagtanggal ng bad habit, pero may ilan na mas madaling baguhin. May mga sandali din na maaaring babalik ka sa mga nakaugalian mo dati. Huwag ka mawawala ng pag-asa kung mangyari ito. Kung hindi ka magsisimula, walang pagbabago ang mangyayari sa iyo. Change is hard. Remember, it took a while to build those habits. It is not easy to lose them right away. Number six, maalis mo ang iyong bad habits kapag seryoso ka na tanggalin ang bad habits mo.
That was impressive.
Take a few minutes and think. Ano nga ba ang mga gusto mong baguhin sa mga nakaugalian mo? Isulat mo ang bawat isa sa bad habits na gusto mong alisin. Ilagay mo ito kung saan mo ito mapapansin araw-araw. Habang nakikita mo ang listahan nito ng mga gusto mong baguhin sa ugali mo, mas lalo ka mamomotivate dahil nabibigyan mo ito ng focus. As the saying goes, what gets measured gets done. Number seven, maalis mo ang iyong bad habits when you practice self-care. Alagaan mo ang sarili mo at huwag mong abusuhin. Alam mo naman kung ano ang bawal at makasasama hindi lang sa health mo, kundi pati na rin sa karir mo. Kapag pinahahalagahan mo ang sarili mo, mas madali mong matatanggal ang bad habits mo dahil binibigyan mo ng halaga ang health at ang karir mo. Without proper self-care, you won't be able to change your bad habits. Paalala, most people who end up breaking bad habits try and fail several times before they make it work. Maaaring hindi ka maging successful sa una, pangalawa at sa mga susunod pa, pero hindi ibig sabihin nito ay hindi mo na ito kaya. Magtiyaga ka lang paulit-ulit at makakaya mo din. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, panoorin po ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa po kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!